Magandang umaga, kapatid. Bago natin harapin ang bagong araw na ito, halina't sama-sama tayong lumapit sa presensya ng Panginoon. Bitbit natin ang lahat ng ating alalahanin, mga pangarap, at ang buong araw na haharapin natin. Sa piling ng Diyos, may kapahingahan, may pag-asa, at may katiyakang hindi niya tayo iiwan. Kaya't sa katahimikan ng umagang ito, buksan natin ang ating puso at isuko sa Kanya ang lahat, sapagkat sa mga kamay niya, ang ating buhay ay ligtas at buo. Manalangin tayo. Panginoong Diyos na mapagkalinga at mapagmahal, ako po'y lumalapit sa iyo ngayong umaga na may pusong bukas at handang sumuko sa inyong kalooban. Salamat po sa panibagong buhay at lakas. Salamat sa bagong pag-asa na dumarating tuwing sumisikat ang araw. Salamat dahil muli akong binigyan ng pagkakataong magtiwala, magmahal at mamuhay ayon sa iyong kagustuhan. Ngunit Ama, dala ko rin ngayon ang bigat ng aking mga alalahanin, mga problemang hindi ko lubos maunawaan, mga sitwasyong hindi ko kayang kontrolin, at mga tanong sa aking puso na minsan ay walang kasagutan. Panginoon, inaamin ko na mahina ako, kaya't ngayong umaga, buong puso kong isinusuko sa iyo ang lahat ng aking alalahanin. Alam kong sa iyong mga kamay walang imposible at lahat ay nagkakaroon ng saysay. Isinusuko ko rin sa iyo, O Diyos, ang aking mga pangarap. Mga pangarap para sa aking sarili, para sa aking pamilya, at para sa aking kinabukasan. Nais kong ikaw ang manguna, sapagkat ikaw lamang ang may ganap na kaalaman kung ano ang tunay na makakabuti sa akin. Kung ang aking mga pangarap ay naaayon sa iyong plano, tulungan mo akong magtiwala sa oras at paraan ng iyong pagkilos. At kung hindi naman, bigyan mo ako ng lakas ng loob na tanggapin ang mas mabuting plano na inilaan mo para sa akin. Panginoon, ang buong araw na ito ay itinataas ko sa iyo. Sa bawat gawain, sa bawat pakikisalamuha, at sa bawat desisyon na aking haharapin, naway ikaw ang makita at madama ng mga tao sa akin. Punuin mo ako ng kapayapaan kapag ako'y natatakot, ng lakas kapag ako'y nanghihina, at ng karunungan kapag ako'y naguguluhan. Naway maging daluyan ako ng iyong pag-ibig at kabutihan sa iba. Espiritu Santo, manahan ka sa akin. Ipaalala mo sa akin na hindi ako nag-iisa, na sa bawat hakbang ay kasama kita. Turuan mo akong maglakad ng may pananampalataya, magtiwala ng buong puso, at magmahal ng walang pag-aalinlangan.
Ama, lahat ng ito'y isinusuko ko sa iyo dahil alam kong sa iyong mga kamay, ang lahat ay nagiging ligtas at buo. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking alalahanin, iyang aking mga pangarap, ay mo yan ang buong araw na ito. Amang makapangyarihan at mapagmahal, sa pagsapit ng umagang ito, muli kong itinataas sa iyo ang aking puso na puno ng pasasalamat. Salamat sa panibagong hininga, sa pagkakataon na muling mabuhay at maranasan ang inyong biyaya. Salamat sa liwanag ng araw na nagbibigay pag-asa at sa kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Ngunit Panginoon, inaamin ko, marami akong alalahanin na bumibigat sa aking isip. May mga takot, may mga pangamba, may mga bagay na hindi ko maunawaan. Subalit sa harap mo, O Diyos, ako'y lumalapit ng buong pagpapakumbaba sapagkat alam kong hindi ko kayang akuin ang lahat. Kaya ngayong umaga, Panginoon, buong puso kong isinusuko sa iyo ang lahat ng aking alalahanin. Alam ko na higit mong kaya ang lahat ng bagay at wala kang hindi kayang ayusin at ayunan. Isinusuko ko rin sa iyo, Ama, ang aking mga pangarap, maliit man o malaki. Huwag nawa ang sariling kagustuhan ko ang masunod, kundi ang iyong banal na kalooban. Ikaw ang may hawak ng kinabukasan, kaya't ikaw ang mas higit na nakakaalam kung ano ang makabubuti para sa akin. Turuan mo akong magtiwala sa tamang oras at paraan ng iyong mga sagot sa aking mga panalangin. At higit sa lahat, Panginoon, buong araw na ito ay iniaalay ko sa iyo. Mula sa bawat salita na lalabas sa aking bibig, sa bawat hakbang na aking tatahakin, hanggang sa bawat gawain na aking gagampanan. Naway magbigay ito ng kapurihan sa iyong banal na pangalan. Ikaw ang maging gabay ko sa bawat desisyon, ikaw ang maging lakas ko sa oras ng panghihina, at ikaw ang maging kapayapaan ko sa oras ng pagkalito. Espiritu Santo, manahan ka sa akin ngayong araw. Linisin mo ang aking puso, ituwid mo ang aking isipan, at ituro mo sa akin kung paano mamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Panginoon, wala na akong ibang nais kundi ang mas mapalapit pa sa iyo. Sa iyo ko isinusuko ang lahat, ang aking sarili, ang aking pamilya, ang aking hinaharap at ang buong araw na ito. Panginoon naming mapagmahal, sa pagsapit ng umaga, muli kong itinataas sa iyo ang lahat ng nasa aking puso. Salamat po sa panibagong buhay at sa panibagong pagkakataong lumakad sa landas na iyong inihanda. Salamat sa inyong walang sawang paggabay at sa pagmamahal na kailanman ay hindi nagmamaliw. Ama, dala ko po ang bigat ng aking mga alalahanin, mga suliraning hindi ko kayang akuin mag-isa, mga tanong na walang kasagutan, at mga sitwasyong labas sa aking kakayahan.
Kaya't ngayong umaga, Panginoon, buong puso kong isinusuko sa iyo ang lahat. Hindi ko man lubos maunawaan ang mga nangyayari. Alam kong hawak mo ang lahat ng bagay. Panginoon, sa iyo ko rin po ipinagkakatiwala ang aking mga pangarap. Ikaw ang nakakaalam ng simula at dulo at higit mong batid kung ano ang makabubuti para sa akin. Kung ang aking mga plano ay hindi nakaayon sa inyong kalooban, ituwid mo po ang aking landas at akayin mo ako patungo sa mas mainam na plano na inihanda mo. Turuan mo akong maging masunurin, maghintay ng may pagtitiwala, at magpasakop ng may pananampalataya. At higit sa lahat, Ama, ang buong araw na ito ay aking iniaalay sa iyo. Sa bawat gawain, sa bawat salita, at sa bawat hakbang na aking tatahakin, naway sumasalamin ang iyong kabutihan at pag-ibig. Gabayan mo ako sa aking mga desisyon, bigyan mo ako ng kapayapaan kapag ako'y natatakot at kalakasan kapag ako'y nanghihina. Espiritu Santo, manahan ka sa akin ngayong umaga. Linisin mo ang aking puso mula sa mga bagay na hindi kalugod-lugod sa Diyos at palitan mo ito ng tiwala, pananampalataya at pagmamahal. Panginoon, lahat ng ito'y aking ibinibigay at inihahandog sa iyo. Sa iyo ko isinusuko ang aking mga alalahanin, ang aking mga pangarap, at ang buong araw na ito sapagkat batid kong sa iyong mga kamay, ang lahat ay nagiging payapa, ligtas at buo. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.